Bababa na naman kami.
Avocado.
Ano ko doon tayo pupunta, oh?
Ako, ma'am, huwag ka na mangarap dun. Pauwi na nga tayo eh. Punta ka pa dun.
Sino nga halos makahakbang mo?
<laughs> Parang hindi na nga hakbang eh. Pupunta ka pa dun.
Hinog na, no?
Pisa.
Hinog na.
Hilaw pa yan.
Hilaw pa na?
Madilaw, maano pa eh. May green pa eh.
Green pa, matagok pa, no?
Madagta pa yan.
Oo, suha, oh, ay ano, oh. Ano ba yan?
Dalandan.
Dalandan ba? Dalandan yan? Pero hilaw pa na.
Oh, hindi na yan, oh. Yan, oh. Isang kumpol, oh.
Uy, oh, ang dami bunga.
Ang lalim talaga.
Grabe yun. Kaya pa kaya natin yan? Oo. Last na yan, ano? Ha? Last na yan kaya? Pababa pa kaya?
Oh, nawala na yung tangkay.
Five pa lang. Five pa lang ba?
Ano yan? Last yan sa pang-10. May 10.
Yun doon ang ano, kailangan doon, no? Ayun na po.